Oh no!
Hi mga mare, another mini vlog ni Musbi. Ito nga pala yung unang araw namin dito sa Palawan at dumiretso nga pala kami kaagad dito sa Pasalubong Center. Lahat na yata ng klase ng pasalubong ay naandito na, pera na nga lang pala ang kulang. Napakarami nyo nga rin palang mabibiling pa t-shirt dito, sa sobrang dami nga ng pa-design mahihirapan kang mamili. Meron din pala sila dito mga iba't ibang klase ng wallet at mga bag mga mare, at kung alam nyo lang kung magkano yung presyuhan yan baka malula ka. Dumating na nga rin pala yung isa sa pinakahihintay ko, taga-video ko nga pala siya dyan sa mga oras na yan. Mahirap talagang maging vlogger kiris, lalo na mga mare kung wala kang taga-video. May mga anggulo kasi minsan na gustong gusto ko na kinukuhaan ako, kaya mabuti na lang mga mare dumating tong pamangkin ko. Marami din palang dumadayo dito mga mare para mamili ng mga pasalubong. Hindi ka na nga rin kasi mahihirapan, nandito na kasi lahat, naka-aircon ka pa. Yung mga pinamili ko nga pala dyan mga mare, eh, pinabili lang yan sa akin, baka kasi isipin nyo marami akong kwarta. Yung huling punta ko nga pala dito mga mare, eh medyo mura-mura pa yung presyuhan ng damit, pero ngayon mga mare eh nag-add na sila, siguro mga sampung piso din. Sa mga oras nga na yan mga mare, eh hirap na hirap na yung kumare nyo mamili ng design, kaya tinanong ko yung pamangkin ko dyan kung maganda ba tong nakuha ko. Sabi nga pala ng pamangkin ko, eh palitan ko daw, napakarami naman yatang hanash nito. Shoutout na rin po pala kay Auntie Annalyn, siya nga pala nagsabi sa amin na mamili na nga raw po kami dito bago kami umuwi ng Brooks. Dito sa kabilang side naman mga mare, eh, puro pagkain nga pala yung makikita nyo. Sa mga oras nga na yan mga mare, eh, nagrereklamo na nga pala ako sa pamangkin ko. Sabi ko nga lumayo-layo sa akin ng kaunti para maging matangkad naman ako tingnan. Bibili nga sana ako ng pulburon dyan mga mare, kaya lang tinanong ko yung pamangkin ko kung natikman niya na ba to. Tinanong ko nga siya dyan mga mare kung ito ba o yung luto ng mama niya. Sabi niya yung luto daw ni mama niya kasi nga daw yun mga mare hindi niya pa natitikman. Masarap din kasing gumawa ng pulburon at yema si ate, hindi ko nga lang din palang nagawang magpagawa sa kanya nung nandoon kami dahil nga sa sobrang busy nila. Anyways mga mare, dito nga pala sa side na to magkaiba nga pala yung presyuhan ng kulay black at sa kulay puti. Depende rin pala yun mga mare sa design na makukuha nyo at yung texture ng tela. Ang kabilin-bilinan ko nga pala dyan sa pamangkin ko, i-videohan ako bakit naman may paganito na siya dito sa aking camera. Hindi rin naman ako papayag na wala akong ganap sa aking mini vlog, kaya hindi naman din ako magpapatalo sa kanya. Itong pasando nga pala mga mare, eh balak ko nga sanang bilhin para sa anak ko, kaya lang sabi ng pamangkin ko dyan hindi na raw babagay sa kulay ng anak ko. Kaya naman itong kulay blue na nga lang pala yung kinuha ng kumare nyo, medyo katanggap-tanggap pa sa kulay niya. How about this one?
Ay, maganda.
Baka nang itsura ko lahat.
Banda nga rito mga mare, dito nga pala yung bilihan para sa mga bata. At pwedeng pwede din tong pang-akin mga mare dahil alam kong kakasya sa katawang lupa ko to. Pag ganito nga pala kaliit mga mare, eh one hundred pesos nga pala yung isa nito. Napagod na nga rin pala kakasunod tong mga to sa amin kaya naman nagpahinga na sila dito sa gilid. Matapos ko nga mamili ng kung ano-ano dyan mga mare, eto nga pala at magbabayad na ako. Sa totoo lang talaga mga mare, napakarami ko pa talagang gustong bilhin dyan kaya lang iniisip ko baka ma-short na kami sa budget. Wag naman sanang magtatampo yung iba kung wala akong maibibigay na pasalubong sa inyo pag uwi ko ng Bataan. Babawi na nga lang pala ang kumare nyo pag kumita na ako dito sa aking mini vlog. Lahat kayo may pasalubong na buhangin. Medyo kabado na nga ako ng very very light dyan mga mare. Baka kasi mamaya lumampas ako at mag-abono na naman. Dyan pa naman ako magaling sa abonohan mga mare.
Ang hirap ng dating ng hangin, ha?
Tatlo one hundred. Tatlo one hundred ten. Para ano siya kita. Ang ganda niya, Jane. No?
Mm-mm.
Check, ano siya, video mo siya ng mal malapitan. Ano ba sa'yo? Flat ba yan? Flat yan eh. Ito yan oh. Ito yan oh, yung flat. Dito nga banda mga mare, eh, gandang-ganda talaga ako sa pabag na to. Kaya lang mga mare, eh, napakamahal. Nasa three hundred ang isa. Gustong gusto ko talaga siyang bilhin. Kaya ganyan na lang yung pagmumukha ko dyan dahil nga nanghihinayang ako. Kaya lang sa mga oras na yan, eh low budget na ang kumare nyo. Babalikan ko na nga lang pala yan sa susunod na taon. Hinayang na hinayang talaga ang kumare nyo dyan nung binitawan ko kasi pakiramdam ko ay bagay na bagay yan sa pagkatao ko. Sa susunod nga na uuwi kami ng Palawan, eh pag-iipunan ko na talaga para yung mga gusto kong bilhin dyan ay mabili ko na. Eto nga mga mare, kahit ganyan yung itsura niyan ay may pagkamahalan din yung presyuhan niya. Nagbayad na nga pala ako dyan. Yan nga lang pala yung nabili ko para sa sarili ko. Deserve ko naman siguro yung mga to. Kailangan ko talagang magtipid sa mga oras na yan mga mare kasi nga yung hawak kong pera dyan is limited lang, hindi siya unlimited.
Sa mga oras nga na yan mga mare, eh, pauwi na nga rin pala kami at hinihintay na lang namin yung magiging sundo namin. After one hundred years nga mga mare, eh, dumating na nga rin pala yung sundo namin dyan. Pero bakit naman ang lungkot-lungkot ng mga mukha nito? Ganyan ba talaga pag walang dalang pasalubong? Nagtatalo-talo na nga pala sila dyan kung saan ba kami kakain ngayon. Basta ako tahimik lang dahil wala naman akong mabibigay na ambag. Dito nga pala kami ngayon kakain sa kain na to. Hindi ko lang alam kung tama ba yung pagkakapronounce ko. Nag-order na nga rin pala yung mga kasama ko dyan. Ang sosyal naman ng mga kasama ko na to, lakas makayaman. Itong pamangkin ko nga pala na to mga mara, eh ngayon niya nga lang din pala ako makikita. Dahil nung umuwi kami noong twenty nineteen, eh maliit pa siya noon. Banda nga rito, eh tapos na kaming kumain. Hindi ko na nga rin pala na videohan yung pagkain namin dahil nga sa isang camera yun nakasave. Hinihintay ko nga na ipasa sa akin, nakalimutan na rin yata. Eto nga pala yung pa-C R nila dito, lakas maka-aesthetic. Napakalinis nga at napakaganda ng mga kagamitan nila dito sa loob. Ngayon naman mga mara, ibabiyahe kami papunta sa Baywalk ng Puerto Princesa. Pagdating nga namin dito mga mare, itong batang to ligalig na ligalig, may paglipad pang nalalaman.
Si Eris, Ethan, takbuhin mo muna si Ethan, si Eris. Kaway-kaway sa vlog.
Hanggang dito na lang mga mare, salamat sa panonood. Bye bye!